So what's up mga Kanonoy's T V? For today's video ay mangunguha tayo ng tayom.
Wow! Wow!
Yan. Magmumukbang tayo ng tayom dito mga Kanonoy's T V. Ayan oh, nandito tayo ngayon sa balsa. So yun sila ng pamangkin ko at saka yung bayaw ko. Ayun oh. Oh. Nangunguha sila ng tayom. Yan. Yan, nandun sila ngayon. Ako naman ay nandito sa balsa. Tayo ngayon oh. Ayan oh. Ang ganda ng kapaligiran. Dito tayo. Yan, gilid. Nandito kami sa balsa ngayon mga Kanonoy's T V. Ayan. Yan.
Yes!
Sarap. Tayo. Nanguha sila ng tayom. Ayan. Ayan. So update ko kayo mga Kanonoy's T V mamaya. Yan. Babo. Yellow yan. Oh, dali mo yung baso. Baka, baka bomba yan ha.
Yes!
<laughs> Ayan ba ko nag-aayos ng bangka. May mga bisita sila ngayon. Yan. Dalawang post, ay ta, apat na poste. Ayan. Di pa nakakarga. Yan. Ilang araw daw gamitin yan, kuya? Ilang araw?
Wow.
Ah, ngayon. Magkano ang arkila? one million? Ah? <laughs> Oh, mga Kanonoy's T V, one million ang arkila ng bangkas. Kung sino man ang gustong mag-arkila nito, ito one million para lang yung <laughs> presyo. Ah. Yan, nandito tayo sa ano. Yan. Hmm. Oh.
Ito yung kanang kamay ni Ate Mili. Bodyguard niya. Si Joshua. Bodyguard niya to eh. Yan. <laughs> Shoutout mo na yung chicks mo dun sa school. Ha? Kumustahin mo na. Para pag napanood niya to, matutuwa sa'yo lalo. Yan. Yung mga kaibigan mo, eh, mag-shoutout kayo yung mga kaibigan mo. Sabihin mo na. <laughs> La. Joshua. <laughs> Hmm. <laughs> Ta. Palangga na palangga ka pa naman ni Ate Mili. Ba? Di ba? <laughs> Yan mga KaNONOY'S T V. Oh, yan. Bangka. So yun mga KaNONOY'S T V. Ah, chill vlog lang tayo. Chill chill vlog lang. Yan, nandito tayo ngayon sa tabing dagat. Yan. Punta tayo ngayon doon sa ano, sa kabila, doon sa ate ko. Yan, napakaganda ng view dito mga KaNONOY'S T V. Yan o. Oh. Yan. Sa baguhan sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Yan, ipakita mga KaNONOY'S T V. Ayan. Oh. Yan. Yan o. Ang ganda ng ano dito, ng view. Yan, medyo malaki ang dagat ngayon. Kung sa ano pa, high tide, taob. Pag dito pa, taob. Yan, sa ano naman, high tide. Yan o. Hmm. Yan, chill vlog lang tayo. Yan. Ayan ang Masbate. Yan, lakad lang tayo mga KaNONOY'S T V. Papunta tayo ng kabila. Ayan o. Hmm. Yan. May mga namamana dito.
Ayan. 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 Matanda. Ayan. Ayan mga ano ito. Dito tayo. Lakad pa din. Yan. Chill, chill vlog. Ay! <laughs> Ang galing! Ah, <laughs> sige, sige. Ah. Ah. Ah, taga doon yan sa kanila ate. Bahay. Ayan o. Oh. Wala pa yatang ano yung bubong. Wala pang ano yung bang, ay yung balsa. Oh. Lalagyan pa ng ano, ng bubong. Ayan o. Yung bang, yung balsa na yan. May mga bisita dyan na darating. Yan. Kaya nilalagyan ng ng bubong. Poste-poste pa lang. Inarkila yata yan. O, pinahiram lang. Yan, ano na yan. Yan. Wala pang, wala pang ano, wala pang bubong yung balsa. Yan. Yan. Mga bisita. Mga bisita. Amili. Joke lang. Bisita pala. Ayan na. O, ayan. Ano ni T V. So, nandito na tayo. Ayan. Tayo tayo dito. Ayan o, dito eh. Ito kami nagtitraining magmotor. Ano T V. Yan. Mahangin. Yan. Yan.
Saan punta? Ito, ni, ito yung kanan kamay ni Ate Mili, si Joshua. Mag-shoutout ka sa mga kaklase mo. Shoutout ka. Batiin mo yung mga kaklase mo. <laughs> Yan o. Ayan. Wala pa. Yan. So, dito ko natatapusin mga Kanoy's T V ang ating monte. Dito ko natatapusin mga Kanoy's T V ang aking munting vlog. And update ko kayo mamaya sa kaganapan. Babu! Na, tayom. Tayom. Yan, kakain tayo ng tayo. Ayan o. Oh. May mga malalaki.
Gurang ini ha, gurang.
Gurang. Yan. Ito gurang.
Hmm, gurang.
Ayan. Yan. Oh.
Grabe, may iwat ka didi hana?
Ha?
May iwat didi.
Oo. <clears throat> Plaster ko yung camera. Yan.
I i panlapatay ko niya. Himhimay yun na tapos yung videohan.
Tay. Mulai bayi
Yan ha. Ah, nabidyo na, nabidyo. Ah. Ada na. Oh, ada na daw. Amo ka dalay na ho. Ano ho? Ano lang yan?
Ano yan?
Ano na?
Ay.
Kami na makaron?
Hmm.
Pagkalaos kang narigo.
Sino na eh? Ah?
Hmm. Ay, na. Doon ka, ilapit mo doon. Hello. Ayun ang camera kaya.
Ah.
Ah, kakain na. Oh, oh, oh. Oh. Swake.
Ah.
Ah. Kain tayo swake. Bebe. Ang lalaki ng laman.
Oh.
Ang lalaki. Oh. Oh.
Wala mo na ano.
Oh. Oh. Hmm. Ang laki ng laman, oh. Ano ba yan?
Mmm, yummy, yummy. What? Mm. Ang sarap, malalaki na naman yun, no?
At sa lubag, kada palita sa ne.
Oo. Grabe.
Manguha kita sa lubag. Tura-tura.
Lalaki.
Daming kurang.
Gumanoy. At sa lubag, kada palita.
Kurang kurang sama.
Sirampuhon. Ang tao masige nagatunaw ano?
Oo, nandun na.
Dili dili siya kuan. Sa ang suwaki naman.
Natutunaw yun.
Kuan na nila. Ang gadi na na. Anak.
Bagal naman ang bangka nila.
Tuwa na si Kuya dito. Dito no?
Ha?
Ay, bisita.
Sino yan? Nandiyan na pala, oh. Ayun, nakamotor.
Ha?
Ayun, nakamotor.
Ata na daw. Agabot na.
Oo. Ayun, oh. Ito.
Di ba, bonbon. Bonbon.
Mm. Mm.
Sarap ng cake. Tawaray uno. Paano namin kumikay mo dito dito?
Yan na yan. So, tapos na kami kumain ng mga mm. Ayan, oh. Mga NONOY'S T V, oh. Yan. Sila ba yung kumain? Ha? Yan. Yan ang mga suwake, oh. Yan. Suwake.
Manamnam.
Yan. Yan na yung bisita nila.
May gana naman, guys.
Yan.
Oo, lalagay ko pa.
Sa